Mukhang malaki pa to ah. Mukhang good size pa. Fish on guys. Yan, fish on ulit. Lapu-lapu. Good size guys oh. Yun oh. Dito tayo ulit sa La Union guys. Nakapag-fishing ulit. Ito ang spot natin ngayon. Low tide na ito. Ito nang lowest tide ngayong araw. Maganda sana pag nasa mababa para mapunta natin yung dulo doon. Kaso ito lang meron tayo ngayon eh. Ito lang yung chance natin mag-fishing. Kaya lusong tayo ngayon. Ito kasama natin si Esme. Si ano pala? Si Missus pala. <laughs> Hindi Esme. Tingnan natin kung makakahuli tayo. Let's go!
Uwi ka ng pating, ah.
Sabi mo?
Uwi ka ng pating.
Pating-pating. Yun. Set up done. Baka may kumagat dito sa gilid lang. Subok nga muna tayo. Baka may mga maliliit na lapu-lapu dyan. Medyo malamig pa yung tubig ah. Uy! May gumagalaw dun. Try natin abutin. Lusong pa tayo. Ay guys! May maninisid sa kabila. Sana huwag mabulabog dito. Sabit guys. Masyado akong pinalubog. Hindi ko matanggal. Okay. Sige man, man oh. Tutulungan daw tayo guys. Siya daw magtanggal ng lure natin. Kita niya na ata. Yun. Fish on guys oh. <laughs> Thank you, thank you. Sumabit sa seaweeds ata to. Medyo mabigat. Yun. Thank you. Palit tayo ng lure. Yeah. Dahil nabulabog yung spot, may <laughs> sumisid dun sa tapat natin. Try natin tong pang pang ilalim, soft bait tsaka jig head. Baka ito ang makahuli.
Yung mahatak guys. Maliliit siguro rin kumakagat. Wala pa namang bangas. Fish on guys. May kumagat din. Lapu-lapu to. Ay puta. Napalitan. <laughs> Napalitan ng seaweeds. Fish on na eh. Balik natin doon. Ay shhh. Grabe naman. Wala na tayong pampalit. Grabe oh, kinagat kagat. <laughs> Grabe yung kagat dyan. Maski yung ano, hook, magaspang. Wala pa naman tayong baong pamalit gaano. Isang soft bait na lang yung andito. Paddle tail naman. Curly tail yung nadali sa atin. Sana may kumagat pa. Sayang naman, nakawala pa. Soft bait ata gusto ng mga to ah. Sa soft bait tayo nakapakagat. Wala na, sabit na. Goodbye jig na ba? Yun, tanggal. Mabilis ang jig, mabilis ang reel. Baka masabit pa ulit eh. Ito lang pangit sa jig head. Madaling masabit. Subok pa ulit. Slow retrieve tayo. Dapat din tumitigil yung reel pagkabagsak. And slow lang tayo. Pero dapat umiikot pa din. Pwede nga rin laro ng ganyan eh. Walang kumakagat guys. Slow retrieve lang tayo. Basta gumugulong yung reel natin. Tapos may papitik-pitik. Fish on guys.
Inahuli din tayo. Hoho! Lapu-lapu. Good size guys oh. Yun oh. Woohoo! Hindi na tayo zero. Grabe, muntik pa nakawala. Muntik pa napunit yung bibig oh. Konti na lang. Balik, may huli na tayo oh. Gandang kulay. Peacock grouper tawag dito. Ayan oh. Ganda. Pero ulam yan. Masarap pang sweet and sour. Ayan, hagis tayo ulit. Pag hindi tayo tumitigil kasi sa pagre-reel, mas less yung sabit. Yan, fish on ulit. Fish on ulit. Fish on guys. Ay, maliit. Release na to. Ay, grabe oh. Sorry na. Tinamaan sa mata. Ay. Nabubuljak siya. Sorry. One eye jack. Sorry na. Balik natin. May chance pa yan para mabuhay. Hindi natutubo yung mata niya kaso wala. Basta di natin kinuha. Tumama sa mata eh. Kalaki-laki kasi ng lure. Kinagat pa. Subong-subo eh. Yun na, sumabit. Subukan natin umikot. Baka matanggal natin dyan. Tonight. Ritay tayo. Nabi may mga gumagalaw dyan. May kalaban na naman pala dun. May naninisid. Punta rito. Diyan yung kalaban. Hagis muna tayo bago dumating. Sabit na naman no. What the? Tibay ng pagkakatali ko ah. Soft bait tala. Soft bait talaga to.
Ah. Wow, ginawa niyang kumot.
Dollar fish yan, di ba?
Dollar fish. May bagong pangalan to guys. Dollar fish.
Hindi kasi lapu-lapu yan, di ba?
Lapu-lapu to.
Kaya nga.
Parang yung dollar.
Mahal kasi na isda yan.
Ah, ganun ba yun? Pag mahal, dollar. Pero mga susi, may kukunin ng pamain. Kukuha akong soft bait guys. Okay, nakuha na natin yung secret weapon. Puro soft bait to. Isang plastic. Puro soft bait to. Secret weapon to. Tapos, ayan yung mga jig head natin. <laughs> Medyo may kalawang na. Tara ulit. Tara, tara, tara. Binalikan na natin yung soft bait. Sakaling madagdagan pa natin tong grouper. Balik na tayo. Balik na. Balik, balik, balik. Medyo nakalayo na yung maninisid. Hindi ko alam kung nasan na. Mukhang wala na. Wala na rin papunta rito. Sakaling sunod-sunod na yung huli natin. Wala nang bulabog. Ganda na lang yung soft bait natin, no? May mga isda pa dito, maliliit. Ops, ops. <laughs> Hindi ko pala na i-video. Ayan, may huli tayo ulit. Meron agad. Kababalik lang natin. Lapu-lapu ulit guys. Mahilig talaga sa soft bait to mga ganitong isda. Soft bait power. Fish on. Ay shit, di na huli. Di na binalikan. Sayang. Oh, fish on. Fish on guys. Angat na. Lapu-lapu. Okay, <laughs> ganun ulit. Same same. Nasabit na naman. Kaasar naman. Matatali ko lang. Okay, nakailang sabit na tayo. Last na seven grams ko na to. Pag wala pang, pag sumabit, baka uwi na. May mga five grams pa ako dito pero baka kasi hindi ko maihagis ng malayo. Tignan na lang natin. Oh, fish on.
Fish on tayo guys. Lapu-lapu. Six band. Ito yung six band na lapu-lapu. Bilangin natin. Seven band. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Joke lang. Dami pala. Laki-laki yung mata ng lapu-lapu na to. Yan no. Lapu-lapu tayo ulit. Naku, putol. Sa ano, lure natin oh. Wasak-wasak na. Subukan pa natin panghuli. Habaan natin yung buntot. Yan. Baka makahuli pa to. Ayan oh. Pwera sabit. May kumakagat pa guys. Di lang nahuli. Sayang. Huli pa. Wala nang buntot pero humuli pa. Ah, wag mo isabit. Mukhang malaki pa to ah. Mukhang good size pa. Ah, sakto lang. <laughs> Uy, lapu-lapu ulit. Paborito ng lapu-lapu, soft bait. Yan guys oh. Alright. eight banded. Ano bang tawag dito sa lapu-lapu na to? Hindi ko alam. Baka alam nyo guys. Yan yung lure natin oh. Humuli pa. Wala nang buntot. Subukan kong ayusin. Baka makahuli pa. Bago natin palitan. Ayan oh. Gumagalaw pa. Dito ulit. Dito natin nahuli yung dalawang huling nahuli. May kumakagat. Hindi na binalikan, sayang. Bato na. What the fuck? Bato. May bato kasi dito sa harap eh. Kala ko naiiwas ko. Ginawa ko guys, dalawang soft bait. Subukan natin kung gagana to. Okay, pwera sabit agad. Ang target natin, makahuli tayo ng dalawang lapu sabay. Sa pangalang, hirap na ako eh. <laughs> Paano pa kaya pag dalawa? Mas mataas yung chance na masabit to, dalawa yung hooks eh. Gumawa tayo ng paraan para maihagis natin malayo. Medyo kontra sa hangin eh. Hindi naman ganun kalakas yung hangin, kaso hindi kasi lumalayo yung hagis natin kapag sa five grams lang. Wala talaga. Masabit lang to, uwi na ako.
Ayaw nyo ba yung soft bait ko? Walang kumakagat guys. Ayaw sumabit ah. Ayaw ba tayo pauwiin? Pero lalaskas na ako. Tatlong oras na rin kasi tayo nagkakas. Laskas na tayo guys. Hindi pa sumasabit yung lure. Kung kailan dalawa yung hooks, ayaw sumabit ah. Wala na ring sumisibad eh. Siguro maaga talagang sibad, seven to ten. Uwi na. O uuwi na. Baka galit na si Esme. Ang tagal niya na nag-aantay. Tatlong oras na siya nag-aantay doon. And guys, hindi masyadong magandang sibad. Pero at least may nahuli tayo. Mga cute na lapu-lapu. Baon tayo ng maraming soft bait tsaka jig head sa susunod dito sa spot na to. Para mas matagal ang ating panghuli. Mas matagal tayong manghuli. Hindi tayo mabitin. Medyo bitin ako. Tingin ko kakagat pa sila pag doon sa malayo eh. Ito yung huli natin. Mga lapu-lapu. Apat, limang piraso. May good size. May isang maliit, hindi ko na nirelease. Ayan na, nabagot na siya. Nag-swimming na. Sarap ba?
Wow! Parang masarap yan. Ang laki pala nung isa eh.
Yung kulay black.
Oo, dollar fish.
Dollar fish ang tawag niya talaga. Ayan ang huli natin. Oh, ayan na. Esme.
Wow!
Okay na ba yan? Sa ating dalawa lang to.
Ulamin na natin. Ulapin na natin to mamaya.
<laughs>
Ito, masarap to. Di ba to lapu-lapu?
Ito guys. Lapu-lapu pa rin. Grouper. Ang grouper ay lapu-lapu. Puro lapu-lapu.
Ay, nagkasugat siya, oh. Hmm. Still moving.
Lapulaps. Hindi tayo nakarami, pero at least hindi tayo nag-zero. Pag bumalik tayo sa spot na to, magdala tayo ng maraming jig head tsaka soft bait. Lublob muna tayo. Grabe, sarap maglublob dito. Let's go! Grabe, ang linaw ng tubig. Parang water.